Hello guys, for today video, heto at nandito tayo ngayon sa karagatan ng Saudi Arabia. At dito kami dumadaan pagkatapos namin magtrabaho. At dito kami nangangawil dito sa Alsaif Beach. Marami mga dumadayo dito, mga kababayan natin. Tuwing Biyernes, Sabado. At ayan, nakikita nyo yung kababayan natin. Yan ang kanyang libangan. At libangan na rin namin. Dito kami nangangawil. Tingnan ninyo. Oh. Ang ganda, di ba? Pahapon na yan. At napakalawak. Yan ay Alsaif Beach dito sa Jeddah. At ito yung aming libangan kapag wala kaming ginagawa. At heto. At
Tapos na yung trabaho namin, at pagka sila nakita ko naman ng mga kababayan natin, ay may huli na sila, ayan o, kahit pa isa-isa. Baka lima lang sila. Ayan, pwede nang iulam yan. Nung isang araw daw, nakahuli sila ng malaki, 3 kilo. Ay, ayun o, may pagi. Ayun o. Tignan ninyo guys, oh, may pagi oh. Ayan. Mayroon siya parang mablublob. Maliit lang siya, no? Hulihin mo kaya? Maraming isda dito. Ang problema, hindi ka pwedeng lumusong, bawal. Pwede kang mangawil na ganito, hindi ka naman pwedeng lumusong. Kahit na pa isa-isa, pa lima-lima, ayan, meron tayong nakukuha. Napakalawak nitong lugar na ito, na nakikita ninyo, hanggang doon. Hanggang doon. Hindi ito publiko, privado ito. Basta kung sa inyo may mga ano kayo, kawil, pwede kayo mangawil pero hindi kayo pwedeng maligo dito. Ito si Kabayan, taga Rizal daw. Shout out sa mga taga Rizal dyan. Oh, ito, shout out. Ikaw din nagba-vlog? Ayan. Ha? Bigote Vlog. Shout out kay Bigote Vlog. At ayan, nanamit natin dito. Ayan. Si Bigote Vlog. At ayan, nagpi-fishing sila. At ayan yung kasama niya. Kapag wala kaming ginagawa, ayan, pastime namin, yan, pakawil-kawil at kahit na papaano, kahit pa isa-isa, at meron tayong may ulam. Ayan. Oo. At ito guys, so, tingnan ninyo yung pagi, nakakita na ba kayo ng pagi?
Wow.
Ayun. At ito, tingnan ninyo, hindi nyo mahuhuli ng basta-basta yan sa kawil lang. Kailangan may palusong ka dyan para mahuli.
Parang hipon ano? Na ganyan din siya na ang layo pa lang nararating ng ano, ng lansi pag hinagis. Dito sa kabayan. Matagal ka na dito, kabayan? Dito, matagal na rin pala, no? Matagal na rin pala siya dito, si Bigote Vlog. At ano bang pangpapastime mo para yung tumagal ka dito, kabayan? Yan, kagaya niya, nagki-fishing-fishing. Ayan. Kung wala kayong gagawin na ano, nakakainip din.
Bahay, dagat.
Ayan, si Bigote Vlog sa mga kababayan natin dyan. Ayan, sa misis niya, nandito siya ngayon sa karagatan ng Alsaif. At na-meet natin siya. Yan yung kanyang libangan. At na nakatayo siya dito sa side ng ano dito, tingnan niyo. <laughs> Ganyan lang ang ano natin ngayon guys, content natin at ayang pagpi-fishing at na-meet ko nga sila dito. Kapag wala kaming ginagawa, yun yung kasama ko na yun, mahilig din sa fishing at ito sila rin mahilig din sa fishing. Bukod sa pagpi-fishing, ano pa bang pinagkakabalaan natin? <laughs> Yan ang hilig. Ayan. So, matagal ka na pala, 8 taon. Ang tiyaga mo rin, ano kabayan? So, ito, interviewin natin si Mr. Anong pangalan? Si Mr. Paul Kabayan. Ayan, at sa mga kababayan natin dyan, at para naman malaman ninyo kung ano ang buhay-buhay namin dito sa Saudi Arabia. At in-interviewin natin kung bakit siya. Ilang taon ka na dito, kabayan? Mag-8 years na. Sa 8 taon, ano ba yung mga na-invest mo na o nagawa sa buhay, mga naipon mo na? Ano <laughs> bang maipapayo mo sa mga kababayan natin na nandito sa
Puro gastos. Tayo ko. Masyado.
<laughs> online? Yung mga mahilig sa mga online shopping. Kaya ayun yung maipapayo ni kabayan sa inyo, huwag kayo masyadong mag-shopping-shopping. <laughs> Kasi magastos daw.
Hindi mo alam kanina video yung nakuha ni Ultralight, light setup. Ito light setup.
At ayan, ganyan, hindi lang, at hindi pala basta-basta nangangawil, may mga set up pa pala yung mga yan.
Ang gram na light setup, nasa mga 3 to 14 grams yung weight. So ito, 5 grams na namin.
Ang layo nararating ng pansin nila.
Nali na sila dito mali, oh.
Lawak na itong karagatan. Pahapon na. Alas 6 na ng gabi. Pero maliwanag pa rin. May araw pa. Kahit alas 7 dito sa Saudi, maliwanag pa. Mga ilang oras kayo mong nag-aano dito, nag-fishing?
Sa Friday, sir.
Oh. Ah, Friday pumunta rin kayo?
Ngayon, nagkataon lang na madaan kami dito sa barko.
Mm-hmm.
Friday lang talaga.
Friday.
Friday, simula umaga hanggang hapon, alas 3.
Nakakailang kayong isda?
Marami din. Mga siguro, iba-ibang klase. Minsan marami kasi nagiging kami. Barakuda, mga huli kami, anim na barakuda. Tapos yung kanuping. Tatlo, nakita mo dalawa. Ganito lang, kasing-kasing lang.
Di nakukuha niyo na yung maghapon niyo na ulam? Isang araw, dalawang araw na ulam. Ano?
Oo, ganun. Oo, yun. Yun ang ano eh. Nakaka-enjoy. Isipin mo yung setup ko, kapag ilang ulam eh.
At ayan, nakadalawa na sila. Ano ba tawag sa isda na yan?
Barakuda, sir.
Barakuda pala. Ayan. Lumalaki yan, di ba?
Oo, malaki pa yan.
Kumbaga, baby, ano pa lang to?
Pinakamalaki na huli namin. Siguro, 1 kilo. Sarap ng kilawin niya. Ngayon kasi kinilaw, sir.
Hindi ako kumakain.
Ay!
Ayan, nakahuli siya, guys. Tingnan ninyo, oh.
Kaya ng ano ko.
Sobrang laki yata yung nahuli nila na isda. Ang bigat. <laughs> Ayan, oh, tingnan ninyo. Dapat, oh, at lumalaban. Mukhang malaki yung nahuli niya.
Hindi pwede. Oo, putol yung tali.
Ayan, oh, guys, oh, napaka-excited. <laughs> Yan yung magtsatsaga ka na mamingwit dito sa ilang oras at ayan, at na meron silang nahuli na isda. Meron na silang pang-ulam na hapunan. At saka almusal, kung ilang kilo yung huli nila. Nasaan na? Hindi ko na.
Tayo ba, sir? Baka bukas pa to eh.
<laughs> Bukas? Grabe yun.
Kailan na naman.
Saan ba? Ang layo. Tingnan ninyo yung ano niya, yung pamingwit niya, bumabaluktot na. Sobrang laki yata yung nahuli nila.
Oo, balik. Di tayo sa barko.
Sobrang sobrang tibay nung ano niya, pamingwit niya.
Malaki sa ata. Alam ko na to eh.
Ang laki yata nito. Ang hirap pa hulihin. Tingnan niyo, lumalaban. Waiting lang kayo guys ha. Tingnan natin kung yung malaki yung nahuli nila. Napaka-excited. <laughs>
Hindi na maputol, sir.
Ayan, oh. Talagang lumalaban yung kanyang tangsi, oh. Sana huwag maputol at na makita naman natin yung nahuli niya.
Ay! Ball!
Na ano?
Hindi natanggal.
Nakawala?
Hindi yung ano yung lure niya.
Hmm.
Pero, hindi na naman.
<laughs>
Kaya makita lang natin, pwede na. Nahirapan mo kailangan.
Napakalayo nitong ano na to, yung tali, hanggang doon yata.
Ako sa kabilang side.
Ayan guys, tingnan ninyo, oh, napaka-excited nito. Ngayon lang ako nakakita ng ganito na mamimingwit. <laughs> Ang bigat yata. <laughs> Ayan.
Kailangan pa ba? Oo.
Lumalaban. Ang laki yata.
Hindi na nakikita kasi alam ko wala lang.
Hindi ba mababali ng pipitik? Tingnan mo, bumabaloktot na yung ano, yung pangawil niya. Hindi ko talaga makita yung mahuli niya. Ayan. Siguro, ayan, excited din kayo, no? Ayan, hintayin nyo guys. <laughs> So, manonood natin dyan, ayan. Tiyempuhan natin sila. Ayan, no? Dito yan sa karagatan ng Alsaif. Ang lawak hanggang doon. At palubog na yung araw. Mag-alas 7 na ng gabi. Tingnan niyo, oh, may araw pa. Malapit na. Ayan na! Ayan na! Ayan na!
Huwag lang palusok, pre. Usok na lang natin.
<laughs> At itong <laughs> isa naman ito, ayan, si ano, Bigote Vlog, nakahuli, ayan, no?
Usok ko na.
<laughs> Tatlo na guys. Ayan, oh. Pwede na to pang sarsyado, apat. <laughs> Oh, di ba? Ayan yung napaka-exciting eh. Kahit na maliliit, at least nakakahuli sila, hindi ka nasisero, ulam na. Si Bigote Vlog.
Okay, sa Manila pa rin ah. Grabe laki niya na.
Ayan si Bambus Eye. Follow nyo. Ayan sa mga mahilig mag-fishing.
Dito na si Paul, pilit na.
Ayan na, ayan na. Si Bambus Eye.
Dito na si Paul.
Ayan na, ayan na. Tingnan natin, nasaan na ba? Saan na ba? Saan na? Ayan, ayan, ayan.
Grabe.
Ay!
Sino ba pa tayo?
Nasaan, nasaan? Yun guys, tingnan niyo, oh! Wow, excited! <laughs> Tingnan niyo. Ayun, ayun, wag sanang mapatid. Ay, nakikita ko na, oh. Ang laki ano.
Dali natin, baka matulog na rin.
Ayun, oh, ang laki, grabe, wow! Ayun, oh. Nakikita niyo? Ay, ay, ay. Ang laki, oh. Ayun, oh. Ay, ito guys, oh, tingnan niyo, oh. Ayun, oh, ayun, oh. Ayan, oh, ayan. Ayan. Oh, di ba?
Kung yung tayo.
Wow. Ayun, oh, ayun, oh. Wow, ang laki. <laughs>
Teka, teka. Baka makawala tayo tayo eh.
Ayan, ayan, ayan. Ang laki, oh. Ang laki. Wow. Sarap nito. Ayan, oh. Ang laki guys, oh. Ayan, may ulam na sila. Ay. Ayan. Ayun, nahuli. Ayan, ayan, ayan. <laughs> Wow, ang laki.
Yari, yari.
Guys, ayan guys, oh. Laki, oh. Wow. <laughs> Ang laki to.
Ayos.
Wow, ang laki-laki. Ayan. Oh, ayan, oh. Ayan.
Grabe,
Grabe, malapit na matanggal.
Ayan, ang laki-laki. Ang laki-laki, oh. Champion, wow. Sulit.
Sulit panonood.
<laughs>
Ulit yung tambay ni Kabayan.
Ayan, swerte.
Ay, swerte, sir.
<laughs> Pinagbigyan tayo.
Grabe, laki.
Ang laki.
Hindi naman gaano kalaki. Pero ang hirap yung ano.
Diba?
Hawak, dali.
Ang laki.
Ang
Tignan niyo, oh. Ang laki-laki, oh. Wow. <laughs> Oh, di ba? Yan yung mga libangan namin dito.
Wala, may ganito tayo, Brad.
Di ba?
No?
Talakitok, may kita 1 kilo to. Magkano ang talakitok ngayon? Nasa 20 real.
Lumipad siya sa ano, puti oh.
Hindi yung ano ko eh, kain ko ngayon.
Ang laki-laki, oh.
Lalagyan ng alit.
So ayan guys, at pinakita ko sa inyo itong libangan namin dito sa Saudi Arabia, dito yan sa Alsaif Beach, dito sa Jeddah. At dito sa side na ito, hindi to publiko, privado ito. Pwede ka naman mangawil pero hindi ka pwedeng maligo. Hindi ka pwedeng lumusong dahil nga pinagbabawal nila itong border na ito. Kaya sa mga kababayan natin dyan, sa mga mahilig na mag-fishing-fishing, ayan, at para mawala yung homesick natin o inip, yan, palipas oras at meron pa kayong uulamin.
So ayan, maraming maraming salamat sa panonood at sana nag-enjoy po kayo sa vlogs ko. Pobreng Kapampangan ulit. God bless po. At shout out kay Bambus Eye at si Bigodi Vlogs. <laughs> Have a nice day. God bless po.